Kasama lang po.
O, pero may anak ikaw.
Namatay.
Namatay anak mo. Kawawa. Ako si Daddy Frankie. O, ito, hawakan mo to. Sige na.
Salamat po.
Walang ano man. Pahingi sticker.
Wa?
Sticker, pahingi sticker. Ito ako, oh. Kami yung mga tumutulong sa mga senior, mga bata na nasa lansangan. Kaya huwag kang matakot sa amin. Nagulat ka ba? Ito, makikilala mo ako dito. May cellphone ka.
Ay, ano po? May ito kayo na lang yung number.
Hindi, hindi, hindi kami nagbibigay ng number. I-search mo lang dyan sa Facebook o kaya YouTube yung pangalan na yan.
Opo.
Ano nangyari sa ngipin mo?
Ano, wala pa akong pagpagawa.
Ha?
Wala pa akong pagpagawa.
Ay, pampagawa.
Kaya,
Saan ba bahay mo?
ay, yakit may nagpapantay yung kami ko sa Peredo.
Nagbabantay kayo sa?
Kaya may Peredo.
Magkano ba yung pampapapustiso?
Hindi ko po alam.
Sa palagay mo, magkano?
Kaya ilang po na,
Nung pinagawa mo yan, magkano?
ay matagal na ako gagawin.
Kawawa ka naman kasi tignan mo, hindi na, hindi na kumakapit.
Opo. Ay, sabi ko po ano, ano ko,
Ha? Hindi na naintindihan sinasabi mo?
eh, ano ko na lang po dito.
O, i-search mo ha. Tapos ano, ah, magkita tayo ulit para pagawan kita ng ngipin.
Opo.
Pero yung sa baba, sa baba, nabunot na.
Opo.
Pero gumagalaw na. Kawawa ka naman.
Salamat po. Bakit na po?
Ano pangalan? Ay, pangalan mo ulit?
Dito po.
Jenny.
Opo.
Apelyido mo?
Aram mo.
Ramos.
Opo.
Oh, saan ang punta mo ngayon?
Sa bayan po.
Sa bayan. Anong kukunin mo sa bayan?
Ay, hindi po sa lang ho kami may-ari. Yung mga amo ko.
Ah, may amo ka. Sinisil.
Apat ko nagwawalis.
Apat yung amo. Ha?
Nagwawalis ako sa harapan ng bahay ko.
Tagawalis ka. Oh, sige, magki sana magkita tayo ulit kasi umuulan.
Opo.
Gusto mo ihatid kita sa bayan? Saglit lang.
Una po.
Ito na, para hindi ka na maulan.
Una.
Hindi kami masamang tao.
Salamat. Salamat na po sa anak ko.
Oh, sige. Pag napanood mo yung video, siguro sasama ka na sa akin. Magtitiwala ka na, ano? Okay lang yan.
Opo. Opo. Salamat po sa inyo. Salamat po na marami.
Ilan taon na yung partner mo?
Nagtatrabaho po siya.
Teka lang, bigyan na nga kita ng pampangipin mo.
Huwag na ho!
Halika, halika, oh.
Huwag na ho!
Halika. Oh, halika.
Huwag na ho! Huwag na!
Oh, halika na, halika na.
Huwag na po!
Huwag na po.
Hindi, para sa'yo yan. five thousand.
Huwag na.
Naawa lang ako sa'yo eh. Para maging maayos yung ngipin mo.
Huwag na.
Sige na.
Huwag na.
Huwag mong tanggihan ng grasya.
Nakakahiya po.
Huwag kang mahiya.
Malaki.
Ito galing kay God. O, sige na. Huwag kang mahiya. Sige na.
Nakakahiya.
Sige na, sige na, halika na. Para sa'yo yan.
Salamat po.
Ha? Ingat ka.
Salamat po.
God bless.
Opo.
Ingatan mo yung pera mo.
Opo.
Okay.
Salamat po, sir.
Walang anuman. Eh mga kababayan, akala namin kanina, akala ko talaga bata. Malayo kami tumawid sa highway. Kaya sabi ko balikan, baka mapano. Eh, anong tawag dyan? Ah, dwarfism. So, pero nakita ko yung ngipin niya mga kababayan, alog na alog na. So, hindi ko alam kung magkakasya yung five thousand, pero alam ko sa probinsya. Kaya na ba kaya yun, Rab?
Kaya na yun.
Kaya na.
Oo.
Pero sabi ko naman mga kababayan, mag-message siya para magtiwala siya kasi nakita nyo naman takot na takot. Hindi rin naman natin masisi mga kababayan kasi sa mga kalagayan nila. Kaya, yun, inabutan lang natin ng kaunting tulong na daanan gaya ng aking sinabi. So maraming maraming salamat mga kababayan, lalong-lalo na umuulan, uh, may bagyo, kaya mag-ingat po kayong lahat. Kaya nagmamadali rin yung tao. Ano yung pangalan niya?
Jenny. Jenny, Jenny.
Jenny Lynn. Ha?
Jenny.
Jenny Ramos. Ayan. Sana Jenny Ramos, mapanood mo yung video mo na ito at uh, mag-message ka sa akin para mapaayos natin yung ngipin mo. Maraming maraming salamat mga kababayan. I-share nyo yung video ito para magkita kami ulit ni Jenny Ramos para tuluyan kasi baka kulang yung five thousand para sa ngipin, no? Maraming maraming salamat. God bless po. Tara. Tama na.